Hello eighteens World Music Awards. Isa lang naman pinakamalaking award giving body sa Amerika ang bumati at nag-greet kay Josh ng S B nineteen na happy birthday. Big deal ito at isang malaking bagay dahil ang World Music Awards ay malaki at uh, prestiyosong award giving bodies sa mga musika at mga artista. Kaya naman maraming salamat at binati niyo ang aming Josh ng S B nineteen. Alam niyo ba na ang World Music Awards ay isang uh, prestiyoso at uh, nagbibigay ng mga awards like Ariana Grande, Taylor Swift, Eminem, The Weeknd, B T S, Bruno Mars at marami pang iba. Kaya naman again, happy birthday Josh at maraming salamat World Music Awards.